Aries, ang feeling ay malungkot pag natatalo umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro para makapanalo basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikakatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Huwag kang maging mabait para magbalato pag nananalo dahil kukuhanan ka ng oras na buenas at kulay pula ang iiwasan. Taurus, ang feeling ay malungkot pag natatalo umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro para makapanalo basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:05 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Red ang iyong iiwasang kulay dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo, at player na malalaki ang mata. Gemini, ang feeling ay malungkot pag natatalo umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro para makapanalo basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo.
Umiwas ka sa kulay yellow dahil magbibigay siya ng kamalasan para ikaw ay matatalo. Cancer, ang feeling ay malungkot pag natatalo, umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro, para
Makapanalo. Basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:30 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras na swerte.
Leo, ang feeling ay malungkot pag natatalo, umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro, para makapanalo. Basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo at sa player na malalaki ang tainga. Virgo, ang feeling ay malungkot pag natatalo, umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay
lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro, para makapanalo. Basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Virgo sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:20 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo.
Libra. Ang feeling ay malungkot pag natatalo, umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro, para makapanalo basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga may ikatatalo na 39 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo. Scorpio. Ang feeling ay malungkot pag natatalo, umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro, para makapanalo basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Sagittarius. Ang feeling ay malungkot pag natatalo. Umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro para makapanalo basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Gold na kulay ang dapat na iyong iiwasan dahil mabibigyan ka niya ng ikakatalo.
Capricorn, ang feeling ay malungkot pag natatalo, umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro, para makapanalo basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:20 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Aquarius, ang feeling ay malungkot pag natatalo, umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro, para makapanalo basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikakatalo na 39 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Pisces, ang feeling ay malungkot pag natatalo, umayaw ka muna at mag-relax para ang aura ng kamalasan ay lumayo sa iyo at pag maganda na ang pakiramdam, ay may katalinuhan ka na makagawa sa pakikipaglaro, para makapanalo basta nakaipon muli ay umayaw dahil laging may kinabukasan para manalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Iwasan mo ang player na masyadong masalita at matangos ang ilong dahil kukuhanan ka niya ng oras mong swerte, at kulay pink.